Umuulan na. Dilaw yung ganyan, no?
Hindi ko maggaganito.
Ba't di tinatanggap yan doon sa junk shop pag ano, pag buo, no? Kailangan bali-bali. Kailangan putol-putol nga. Wala pa naman yung mga sako mo, ah. Wala pa naman yung mga sako. Hmm, wala pa siyang kalakal, guys, oh. Sako, simula pa nila mga kalakal, guys. Ayun pa lang. Pambili ng ulam at bigas. Sipag lang.